Hey guys, welcome to my channel. Thank you so much guys and good morning everyone. Dito tayo sa pag-harvest ng bird's nest. Gawin natin siding sa ating bouquet guys, at panoorin niyo kung paano ko ginawa at paano ko itutusok ang aking ginagawa. Lagyan pa natin ng panggitna para ma di makita ang ating foam or buhangin na nilagay sa ilalim ng ating pot. Maraming salamat sa panonood guys, at ingat kayo palagi. Thank you, thank you, thank you God bless us all. Ayan, may bida, may sumasayaw. Ayan naman, pampabuenas na ay pampabuenas. Nakarating ako ng one hundred views, one hundred views. Pampabuenas ko sa kabila ng aking vlogs video. <laughs> At tuloy at basahin natin muna guys ang ating pots, ang buhangin na nilagay ko sa pots. Basahin natin muna para sa ating paglagay ng mga tanim ay mabubuhay at matagal mamamatay. Maraming salamat guys. Ayan na guys, ha. Tuloy-tuloy lang sa panonood sa aking ginagawa. Masyadong mahaba ang bird's nest guys. Hatiin natin sa dalawa at itusok sa itaas ng ating pot flower bouquet. Yan, ito ang paborito kong pot na nilalagyan ng bulaklak guys. At maraming salamat sa inyong support. At nakarating ako ng three K. Kahit na hindi ako pa monetize, tagal-tagal pa siguro guys, pero maraming salamat sa inyong suporta. Kahit kaunti ang nanonood, ang views, pero maraming salamat din. Maraming maraming salamat sa mga very diehard kong mga supporter, no? Dahil may natin mga upload. No? Tuloy-tuloy lang tayo at gawin na natin natin ginagawa at laging masaya habang gumagawa ng ating mga vlog sa ating content. Maraming salamat sa inyo guys ulit. Ingat kayo at sana nasa mabuti kayong kalagayan. Laging nagdasal mga Panginoon para palagi tayong may lakas at tayo bibigyan ng Panginoon ng magagandang mga katawan, magagandang health, magagandang biyaya. Lagi natin tatawagin ang Diyos, hindi tayo, hindi siya, hindi tayo pabayaan ng ating Panginoon. Maraming salamat sa aking mga kapatid, silence viewers. Thank you so much sa inyo lahat. Ayan na guys, we started. I started tusok-tusok in my Bird's nest leaves. Ayan na, hinati na sa guys. Naging nilagay ko na sa gitna. At ang bird's nest, may kausap ako dyan guys. Habang ako'y tumutusok ng mga dahon sa aking ginawang flower bouquet. Ayan na guys, at tuloy lang sa panonood. At maraming salamat guys. Uh, yan ang palagi ang ginagawa ko. Alam niyo naman, para sa Panginoon yan. Mga simpleng bagay para sa Panginoon. My love offering, no? Do it for the glory of God. Salamat, salamat sa inyo guys sa suporta. At ayan na yung aking ginagawa. Tinutusok na habang may kausap. Tuloy lang kayo guys sa panonood guys. At maraming salamat sa inyong panonood at sa mga bago kong subscriber. Maraming salamat sa inyo. Uh, huwag kayong mag-alala. Pupuntahan din po kayo at babalikan kung anong ginawa mo sa aking mga video ninonood mo at ako'y babalik din sa iyo. Maraming salamat guys sa lahat-lahat na suporta. Ingat kayo. Hello guys, andyan pa ba kayo? Ayan na guys ha. Yan ang mga dahon na aking nilagay. Binabasa ko para hindi malanta at ma-compress ang buhangin na inilagay ko at mabigyan ng ayan, ayan na, ayan na guys, pwede na yan. May, hindi pa yan tapos, lalagyan pa yan ng bulaklak. Ayan na.
Tuloy, ayan na guys. Tinusok ng bulaklak. Tinusok ng center flower. Oh, nalikalimutan ang pangalan ng bulaklak na yan guys. Basta bulaklak ah. Sinlagyan na ng mga rosas sa baba. Oh, yan na guys. Oh, tusok-tusukin mo ang mga rosas. Tusok mo dyan ang rosas. Ayan na guys. Tingnan niyo lang ng mabuti guys. Pwede na kayong gumawa ng mga bouquet. Pati paano na, basta ginawa mo, maganda na yan. Masaya ka na kapag ikaw gumawa, masaya na yan. Ano? Kita mo ang ginawa mo at maganda o medyo hindi maganda, basta ginawa mo, ayos na yan. Pero yan ay para yan sa Panginoon guys na. Hindi naman yan pa maganda, importante may ilagay tayo sa stage ng simbahan o sa pulpito ng simbahan o sa altar ng mga simbahan para sa pag-misa ng mga pare, misa ng mga pastor, sa pagwali ng mga pare, sa pagwali ng mga pastor, may makita din sa harapan yung mga bulaklak. Masaya din tingnan, masaya din ang pakikipag samba sa Panginoon, pag uh, ano sa mga mensahe ng Panginoon. So, yan lang guys ang ginagawa ko. Ayan, tusok na guys ha. Mamaya ng mga ferns, mga bulaklak na gamay. Na gamay, gamay kaya mga maliliit, gamay, Ilonggo gamay. Yung sa Tagalog, maliliit. Ayan na guys ha. Yan na. Pero hindi pa yan tapos guys. Lagyan pa yan ng wings. Ayan oh. Lagyan pa ng whisper with wings. <laughs> Yung lagyan ng wings kabila ng ano, kabilang side, lagyan ng palm leaves. Uh, para may iba-iba ng design, may design din sa kabila na lang natin ilagay. Oh, para Sa kabila, ya, okay na yan. Tingnan nyo na lang dyan guys hanggang katapusan. Kung maturos din ito, ito ayan na guys, oh. Kita nyo na. Yan ang final natin. Hmm? Ang ating presentation o ating ilagay sa pulpit natin para bukas ating pagsamba sa Panginoon sa ating. Eto na, eto na, la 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 la. Tapos na, it is finished. My obra maestro. Ayan. Yan ang aking final na ginawa. At maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo. God bless us all.